Hindi papayag itong si Tanggol na si David ay magtagumpay sa masamang binabalak nito laban kay Ramon. Nahuli ni David itong si Ramon na kausap itong si Marites at malinaw ang kanyang narinig ang pagkasabi ni Tess patungkol sa ginawa ni Tanggol kay Rigor. Kumukulo ang dugits ni David sa sobrang galit kay Tanggol. Nalagay umano sa alanganin ang kanyang pagpapanggap. Lahat, hindi pa umano niya nakuha ang mga ari-arian ng mga kabalyero. Pinapahamak na siya ni Tanggol. Walang maipaliwanag ng maayos naman itong si David kay Ramon kahit sinakyan pa niya ang ginawa ni Tanggol kay Rigor para palabasin na siya nga ang tinutukoy ni Marites na Tanggol. Kahit masama na ang kutob ni Ramon kay David, nararamdaman niya na may maling nangyayari umano nito. Alam na rin ni David na alam na ni Tanggol ang totoong pagkatao nito kahit ura-urada din tong nagdesisyon si David na wakasan ang buhay ni Ramon bago pa umano mangyari na mahanap ni Tanggol itong si Ramon. Agad tinipon ni David ang kanyang tauhan ng palihim para puntahan umano ang lugar na pupuntahan nila ni Ramon. Doon umano nila titirahin itong si Ramon para sa kanyang plano. Kampante naman itong si David na hindi na makatakas itong si Ramon sa kanyang mga bala sapagkat marami din ang kanyang mga tauhang kinuha. Walang kamalay-malay itong si David na ang sinasabi ni Ramon na pagkita-kita nilang tatlo ni Marites ay isa din tong patibong ni Ramon para lumabas umano ang katotohanan ng pagpapanggap ng Peking Jesus. Sa kabilang banda, hindi rin nagpahuli itong si Tanggol. Kailangan niyang iligtas itong si Ramon. Sinimulan kaagad ni Tanggol ang paghahanap kay Ramon at sa tulong din ng kanyang kaibigan ay natunto ni Tanggol ang bagong mansyon ni Ramon. Sa mga oras na iyon ay planchado na rin ang plano ni David. Dumating si Tanggol sa mansyon ni Ramon, ngunit nagkataon din na palabas na ang sasakyan ni Ramon. Ligi sa kaalaman ni Tanggol, nasa loob ng sasakyan itong si David. Kampante naman itong si David na sumama kay Ramon. Nakitain nila kuno itong si Marites dahil batid ni David na hindi na mapang-abot si Ramon at Marites. Tatapusin na umano niya ang buhay ni Ramon. Sinundan ni Tanggol ang nasabing sasakyan at handa na rin itong si Tanggol sa kalalabasan kung sakaling magkaharap umano sila ni Ramon at anuman ang sasabihin nito, tatanggapin siya bilang anak. Ang mahalaga para kay Tanggol ay malaman umano ni Ramon na silang dalawa ay mag-ama. Ni David magtagumpay siya sa kanyang plano pero hindi niya alam na iligtas ni Tanggol itong si Ramon.